Hello there guys, no, for this video, ayan, nakikita ninyo kung gaano na naman tayo ka-busy, no? So ayan, meron tayong tanggap ng mga deliver from our supplier, no, sa ating mga candles for uh, this All Souls Day, no? So ayan, so uh, nag-start na naman na medyo busy na naman tayo niyan. So ito ang ating uh, <laughs> paghahanda, no, sa darating na undas, no? Sana ay uh, medyo maganda naman ang panahon, no, unlike before, no? So ayan. So busy-busy kami dyan guys, no, at uh, salamat sa tulong ng aking mga kumpare, no, sa aking mga anak na ayan, uh, supportive din silang tumulong sa atin para maghanda, no, at uh, mag-impake ng mga orders ng ating mga tindero dyan, no. So ayan, so busy-busy si Bossing, no, <laughs> ayan si Sun Gray, busy-busy talaga dyan. So wala tayong time guys, no, sa para sa pagpapahinga this time, no. So kailangan ng ating knowledge eh talagang i-ano natin siya for this time, i-prepare natin siya, no, kasi uh, iba yung paghahanda, magko-costing tayo, and then ayan nga sa distribution natin, no. So kailangan naka-prepare na siya bago uh, dumating yung undas para makapag-prepare din ang ating mga tinderas dyan, no. And salamat sa ating supplier na tumutulong din sa atin, no. So sa kanyang pagtulong sa atin, marami din tayong matutulungan ng mga kapwa natin na naghahanap buhay, no. Ayan. At ito lamang ang uh, kadalasan na nag-i-enjoy ang ating mga kahanap buhay din dyan, no, sa panahong ito, dahil uh, sinasamantala din natin ang panahon kasi minsan lang din ito sa buhay at sa minsan lang din sa bawat isang taon, no, na magpe-prepare para sa undas para sa ating mga pamilyang namayapa na. Ayan. So uh, yan, napaka-busy natin dyan. So uh, uh, talagang uh, hindi natin maiwasan na mapagod, no. So overtime tayo dyan kasi uh, ginagawa natin ito tuwing uh, wala nang mga tao dito, no, para hindi tayo madisturbo sa ating uh, pag-iimpake, no. Ayan. So nakikita nyo dyan guys, no, kung gaano tayo kabisi, no, ang ating mga stocks dyan. So naka-prepare na yan lahat guys, no, naka-impake na rin siya. Uh, ready for pick up na lang sa ating mga ano dyan, sa ating mga tindera, no. So sa mga gusto pang uh, mag-sideline ngayong undas na ito, no, uh, pwede kayong uh, lumapit sa Ariel Store, no, para sa inyong mga orders, no. Ayan. So <laughs> andyan si Boss Sun Gray. Ayan. <laughs> So ayan guys, no. So ini-enjoy lamang natin ang ating kabisihan sa mga panahon na ito. So salamat Pare Bert, Pare Onel, no, Carlo, uh, E J, aking anak, Tintin, no, ang aking panganay na uh, siya ang katuwang natin sa pagmamanage sa ating hanap buhay. Ayan. So nagpapasalamat ako sa inyong lahat, no, sa inyong suporta na hindi kayo nagsasawa <laughs> na laging makisama sa akin. So ayan. So ito lamang ang panahon na nag-i-enjoy din ang ating mga kasamahan, no? Lalong-lalo na sa ating mga kasama ngayon na nag-impake, no? At uh, ito nga, sa mga susunod na araw, busy na naman tayo dyan kasi uh, palapit na rin ang undas, no? So malapit na rin ang ating uh, space, no, para sa mga magtitinda ng mga bulaklak, no? Ayan, so mapupuno na naman at makikita nyo naman ang mga nag-iiba't samot-saring mga bulaklak dyan, no? Ayan, so sana medyo masagana naman ang uh, darating na undas, no? At uh, maraming bakasyonista, no, na mag-aalay ng kanilang uh, pag-aalay uh, din sa kanilang mga namayapang pamilya. So ayan, no? Ayan, prepared na tayo, nag-impake na rin tayo niyan kasi ang dami din nating <laughs> gagawin. Kaya mas mabuti yung maaga, mas maaga din tayong makakapagpahinga. So ayan, salamat sa lahat, no? Shout out sa lahat ng mga nanonood and mabuhay.